Ako ba yung gago dahil nag-react ako ng harsh sa thirst trap post ng girl ko habang magkaaway kami? I'm twenty, M, at magkaaway kami ng girl ko, twenty-one F, kanina dahil about sa communication at her love language. Tapos bigla siya nag-post ng thirst trap sa story niya. Normally, suportado ko siya sa mga post niya kahit sexy pa yan. Pero ngayon na magkaaway kami, na-trigger talaga ako. Sinabi ko sa kanya na nakaka-overthink yung timing ng post niya. Ang reply niya, nag-story lang naman daw siya and schoolmates niya dati lang naman daw nag-like sa story, mga girls and boys. Tapos sinabi niya, takot ka naman pala na may mag-chat sa akin. In the end, dinelete niya yung post kasi daw sa reaction ko. Ngayon, iniisip ko, ako ba yung gago dahil nag-react ako ng harsh at inassume ko na sadya niya yon para makakuha ng atensyon ng iba? Feel ko kasi gago ako, kasi insecure ako at wala naman akong kontrol sa kung ano gusto niya i-post. Pero at that moment, galit at takot lang naramdaman ko.